So pakita ko naman sa inyo yung status pa ng kalat dito sa dulo ng phase two. Ito pa yung mga kalat na lilinisin po ng ating mga Manila Bay Warriors. So tulong-tulong yan, no? D N R Estero Rangers, yung ating Dolly Tupad, tsaka yung ating M M D A. So magmula dun sa may Rock Garden, lagpas dito sa Mandamus Office, yan po ay nalinis na ng ating Warriors. Bale, ito na lang yung kailangan linisin, no? Magmula dito, papunta dun sa dulo. Yes po, magandang araw and welcome muli sa ating update dito sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Martes ng hapon, November eleven, twenty twenty-five. Tayo po ay andito sa may bandang dulo ng Dolomite Beach to check yung status ng mga kalat at basura na iniwan ni Super Typhoon Uwan. So, yung unang update natin, malinis na yung doon banda sa may phase one hanggang sa bukana ng phase two. So magmula yun sa may Rock Garden, papunta dito sa lagpas ng Mandamus Office. So pakita ko naman sa inyo yung status pa ng kalat dito sa dulo ng phase two. Ayan. So yun yung ating view. Napakaganda ng panahon na. Blue sky yung ating kalangitan, no? Asul na asul. And yun nga, ito pa yung mga kalat na lilinisin po ng ating mga Manila Bay Warriors. So tulong-tulong yan, no? D N R Estero Rangers, yung ating Dolly Tupad, tsaka yung ating M M D A. Actually hanggang ngayon, no, tuloy-tuloy pa rin yung linis ng ating mga Manila Bay Warriors. Andyan yung ating mga Estero Rangers from D N R O. Kahit sobrang init. Nag-start silang maglinis kaninang umaga by six A M And hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin po yung linis nila. So samot-saring mga kalat at basura yung iniwan dito ni Super Typhoon Uwan, magmula sa mga plastic, mga disposable na disposable cups, styro, kahoy, kawayan, tsinelas, bote ng soft drinks, bote ng mineral water, at kung ano-ano pa. Ayan, di rin nawawala yung mga troso.
Yan, subaybayin natin kasi na-update na natin kanina yung unahang bahagi ng Dolomite Beach. Ngayon po, ito naman yung dulo. Papunta tayo sa may Mandamus office. Ayan, tingnan nyo, oh. Malaking troso. Kaninang umaga sa upload ko, ang lalaki ng mga troso na nakuha, hinahakot ng ating mga taga M M D A tsaka Dole. Tapos ngayon, ayan, ito, ito para meron ulit, oh. Mga naglalakihang troso. So ito po ay chine-chainsaw para gawing pira-piraso at madaling hakutin ng ating mga tiga M M D A. Yan. Madami-dami pa yung kalat dito sa may bandang dulo. Pero ito po ay mani sa ating mga warriors. Dahil kumpara noon, mas konti na lang yung mga dinadagsang basura dito. Dati kasi ay truck-truck talaga, ilang truck po yung nahahakot ng mga basura. Nakakailang balik yung truck. Pero ngayon, mas konti na po. Ayan. Tsaka ang kinagandahan ngayon, yung mga basura nga po, kung titingnan nyo, nai-stack lang dito sa Dolomite Beach. Hindi na po umaabot dyan sa Baywalk at dumidiretso sa kalsada. Ayan o. Oh. Kita nyo ba? Kumpara kasi doon kahapon sa pinuntahan natin, no, yung walang buhangin, yung mga basura umaabot sa seawall, lumalagpas sa seawall, tapos napupunta sa Baywalk. Tapos ang matindi pa minsan umaabot hanggang kalsada. Ito po, andito na i-stack lahat sa buhangin at madaling linisin. Yan. By the way, ang oras natin two thirty-nine ng hapon, Martes, araw ng Martes, November eleven, twenty twenty-five. Pakita ko sa inyo yung naubos ng linisin ng ating mga Manila Bay Warriors po. Bali yung binaybay natin, yan pa po yung mga kalat na hindi pa po na uubos.
Yan. So bago tayo dumating sa tapat ng Mandamus office, yan po yung area na nalinisan na ng ating mga warriors. So dito pa, no? Yan. So kitang-kita nyo naman, ilang metro na din yung nalilinis ng ating warriors na mga basura. Ayan, no? So magmula dun sa may Rock Garden, lagpas dito sa Mandamus office, yan po ay nalinis na ng ating warriors. Bale, ito na lang yung kailangan linisin, no? Magmula dito, papunta dun sa dulo. Yan. So ito pong nilalakaran natin ngayon, ito yung nalinis na kaninang umaga ng ating mga warriors. Sobrang lawak ng beach area ngayon kasi nga low tide po. Yan, oh, malinis na sa area na to. Yan. So ito ay pinagtulong-tulungan linisin ng ating warriors. Actually dun sa kabila sa may yacht club, sa may mini beach, nandun naman po yung ating D P S tsaka D P W H. Sila-sila naman yung naglinis po doon. Okay, so yan muna yung ating update ngayong Martes ng hapon. Napakalakas ng hangin. Marami pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.